Sige. Ah, para sa ating balitang lokal, katorse anyos na lalaking taga-barangay San Roque, nagtinda ng mais sa Pangasinan, isang linggo nang nawawala. Isang katorse anyos na binatang lalaki ang uh, isang linggo nang nawawala matapos umalis papuntang Pangasinan upang magtinda ng mais. Ang uh, nawawalang binatilyo ay si Carl Lawrence Moreno, residente ng uh, Purok uno, Barangay San Roque, at uh,
Standby. Standby.
Sige, sige. Tuloy mo, tuloy mo.
okay, <laughs> residente ng Purok uno, uh, Barangay San Roque, panganay na anak ni Ginang Ginalyn Moreno. Nagkaroon na ng blotter report sa barangay sa nangyaring uh, insidente ng pagkawala nitong uh, Pebrero nine at nag-file na rin ng missing report ang ginang kahapon sa Guimba Municipal Police. Batay sa salaysay ni Ginang Ginalyn, si Carl Lawrence ay nagtatrabaho sa amo nitong si Ginoong Jovan Quimosing, residente rin ng Barangay San Roque. Pebrero singko nang bumiyahe umano papuntang Pangasinan Uh, upang magtinda ng mais si Carl Lawrence kasama ang nakababatang kapatid nito na si Lance at ang katrabaho na si Rovic Dacasin alias Blondie, twenty-one years old, residente ng Barangay Te- uh, Tebag West, Santa Barbara, Pangasinan. Ngunit hindi ito umuwi. Nawawala rin ang tricycle o ang kolong-kolong na gamit sa pagtitinda ng mais na pag-aari ng kanilang amo. Sa sais ng Pebrero nang magpunta uh, sa bahay ni Ginang Ginalyn si Ginoong uh, Jovan upang hanapin ang anak at ang motor, ngunit uh, hindi pa rin nakakauwi si Carl Lawrence sa araw na iyon. Ang kapatid nito ay nakauwi naman dahil sinundo ng ama ng kaibigan habang naiwan naman si Dacasin o si alias Blondie sa Santa Barbara. Pebrero otso nang sumadya ang ginang sa Pangasinan upang hanapin ang anak at uh, makausap ang katrabaho nito na si uh, alias Blondie. Nagkaroon ng pag-uusap sa barangay, ngunit ayon sa kagawad na naroon, hindi raw nila da, uh, dapat if, hindi raw sa kanila dapat i-file ang blotter dahil sa Guimba na wala ang binatilyo. Dagdag pa ri, uh, rito ng araw na nawawala si Carl Lawrence, tinakot umano ng lolo ng kaibigan nito na si Jonel. At uh, sinabing may darating na pulis at huhulihin nito dahil tinangay raw nito ang motor ng amo. Hanggang ngayon ay uh, wala pang ideya ang ginang kung nasaan ang anak. Nakapag-report na aniya ang amo, niya, uh, amo ni Carl Lawrence sa kapulisan ng Pangasinan, ngunit hindi pa rin nakikita ang binatilyo at ang motor nito. Umiiyak na nananawagan si uh, Ginang Ginalyn na kung sino man ang nakakakita, nakakita kay Carl Lawrence, ipagbigay alam ito kaagad sa kanya sa numerong zero nine seven five, six two one, four four seven three. Panoorin natin yung video.
Mm-hmm, teka.
Kasi uh, andyan yung buong kwento.
Teka, eh, ano, susunod ako sa...
Mm-mm.
So, si yung, yung bata, yung katorse anyos, ay nagtitinda ng mais sa Pangasinan? Galing dito?
S- oh, sumama, oo, sumama dun sa kaibigan na si alias Blondie para magtinda ng mais.
Ilang taon na yung alias Blondie?
twenty-one years old.
Ay, yun ang pangamatanda.
Mm-mm, ayan, sige, play natin saglit yung video.
Isang linggo na pong hindi po siya umuwi ngayon sa akin. Ay nag-aalala na po ako, baka
Kung ano na po yung nangyayari sa anak ko. Kasi kung ano-ano na po yung mga panaginip ko, tsaka yung mga nararamdaman ko, iba na po kasi. Ang iniisip ko pa nga po, baka kung hindi man kinarnap yung motor order, kung kinarnap yung ano, yung bata, kinuha yung motor, or di kaya pinatay yung bata, o saan man ngayon, itina, halimbawa ano, itinapon. Yung mga isip ko mga ganun po.
Dito si Ate
Ginalyn po, Ginalyn Moreno po.
Ate Ginalyn, taga saan ka po? Dito sa Guimba.
San Roque po, San Roque, Purok Uno po.
Okay. O, andito ka ngayon para?
Para manawagan po ma'am na nawawala ang anak ko na si Carl Lawrence, si Carl Lawrence Moreno po.
Mm-mm.
Ah, Febru- February five po.
Ano po ang nangyari?
February five, ah, five P M po. Last na po na nakita namin siya dito sa Guimba.
Tagal na.
Ah, isang linggo na po ngayon na hindi na po namin siya nakikita. Isang linggo na pong hindi po siya umuwi ngayon sa akin. Ay nag-aalala na po ako, baka
Kung ano na po yung nangyayari sa anak ko. Kasi kung ano-ano na po yung mga panaginip ko,
Kaya.
tsaka yung mga nararamdaman ko, iba na po kasi. Ang iniisip ko pa nga po, baka kung hindi man kinarnap yung motor order, kung kinarnap yung ano, yung bata, kinuha yung motor, or di kaya pinatay yung bata, o saan man ngayon, itina, halimbawa ano, itinapon. Yung mga isip ko mga ganun.
Mm. Siyempre, nakakalungkot na yung anak mong uh, minor de edad, katorse anyos, ano, eh, kung tutusin, eh, bawal pang uh, magtrabaho yun, eh, forced labor yung uh, ginagawa.
Mm-mm. Mm-mm. Magtrabaho. Mm-mm.
Hindi sana sinasama dun sa mga ganong uh, uh, trabaho o yung pag-alis, ano.
Oo. Malaki kasi yung bulas ng bata. Although fourteen years old pa lang siya.
Kahit pa, katorse anyos, hindi pa kaya nun na magdisposisyon sa sarili.
Mm-mm. Oo. Nag-aaral daw yan siya pero huminto at uh, nagtrabaho na lang.
Bakit paano nakauwi naman yung isang kapatid?
Sinundo. Yung kapatid, ten years old lang.
Saan sinundo? Oo, saan sinundo?
Sinundo sa Pangasinan.
O sabi, ibig sabihin, may kakilala sila sa Pangasinan na tinutuluyan.
Mga kaibigan, uh, mga kaibigan na nakilala lang daw dito sa Guimba. Kasi, di ba, yung piyesta, panahon ng Baratillo, eh, di ba, karamihan sa mga yan eh, taga Pangasinan.
Mga magmamais? Aha.
Yung kay, yung nakilala, yung uh, alias Blondie, nung batang si Carl Lawrence, dito lang, nito lang, taga Pangasinan, na nag, uh, kasama na nagbabaratilyo dito sa Guimba.
Mm. Taga ano yon? Ah.
Ngayon, uh, nagtatrabaho na raw yung, nagtrabaho na raw yung bata dun sa, oo, dun sa amo na si Jov, uh, sa, si Ginoong Jovan, na taga rito na din, mat, hindi, hindi naman daw siya nagbabaratilyo.
Ito si Carl Lawrence. Sa na Baratillo rin. Mm.
Taga dito na, matagal na, uh, may business na dito, tas nagtitinda daw dyan sa plaza. Uh, nung February five, bumiyahe, umalis dito sa Guimba, de naglako, nakarating ng Pangasinan. Uh, nung hapon daw,
Yun ang may-ari ng ng ano, ng motor.
sino? Si Jovan, oo, ta, oo, oo, oo.
Oo, yung Jovan.
Dala-dala yung motor. Siyempre, pag nagtitinda ka ng mais, siyempre, kakarga mo yun sa motor, di ba? Yung mga nagti- naglalako. Kasama daw nung Jovan, yung si Carl, na nakarating ng Pangasinan, na naglalako ng mais. Uh, tapos nung bandang hapon, uh, ang kwento ni... May disconnect nga dun sa kwento ni nung nanay, ni Ginang Ginalyn. Kasi parang ang, sa, ang sinabi daw kay uh, Carl Lawrence, siguro nung nakaubos na, nung meron daw isang tinuluyan pa na kaibigan, yung Jonel.
Nino? Ng mm.
Uh, na uh, yung lolo daw nung Jonel, tinakot daw si Carl Lawrence na may darating na pulis dito para hulihin dahil kinarnap nga daw ni, ni Carl Lawrence yung motor.
Pero hindi naman kasi
Eh, sabi ko nga, papaano, bakit niya tatakutin? Eh, andun yung motor, magkakasama sila. Ang magkakilala daw, umano ha, eh, kwento, ito pa lang yung kwento ni Ginang Ginalyn, magkakilala daw yung lolo ng Jonel at si Ginoong Jovan, yung may-ari ng motor.
mm,
Ganon. Ah, uh,
so ang tanong ngayon ay talaga bang nawawala yung motor?
nung sinabihan daw, nata, nung sinabihan daw na uh, uh, huhulihin ng pulis o dadamputin ng pulis dahil uh, kinuha daw yung motor, tu- tuma- tumakbo na daw yung bata. Dala-dala daw yung motor, umalis.
Ah.
After nun, wala na silang balita. Ini- umalis daw yung uh, si Carl Lawrence, iniwan daw yung kapatid doon sa uh, kaibigang si Jonel. Uh, Santa Maria ata itong uh, tutuluyan sana.
Santa Maria, Pangasinan.
Oo, kasi, oo, Pangasinan. Eh, ang layo pala nun, fifty-five kilometers away. Nung chinek ko yung distance, ah, ewan ko lang kung tama.
Oo, Santa Maria.
Oo, Santa Maria at Santa Barbara. Ang masakit nun, nung uh, pumunta yung nanay doon sa barang, uh, sa uh, kung saan nakatira yung alias Blondie, uh, hindi daw ni-record. Ayaw daw tanggapin yung blatter kasi hindi naman daw doon nawala yung anak.
So, walang kopya ng blotter ngayon dun sa pagkawala ng bata. Eh sabi ko, bumalik siya sa uh, police, tas mag-report na rin siya doon. Kasi, posible, hindi pa naman natin nakausap si Ginoong Jovan, posible na yung nawawalang motor lang yung nireport ng may-ari.
Mm.
Yun.